Guys, lumipat na kami dito. Guys, nakalipat na kami pag to. Yung mga bata ang rarami dito. Lumipat na kami. Sa tablet na ako. Meron na ako tablet. Binigay sa akin yung tablet. Guys, lumipat na kami dito. Ayan yung pinsan ko. Diba dati, white pa lang dito. Hindi, white pa lang dati. Tapos ngayon, ganito na. Diba? May bubong na sa taas. Ang laki ng bubong. Maliit pa yung bubong dati. Yung lumipat na kami. Lumipat kami ng May 5. Kaya, birthday na ng nanay ko. Ganun. So guys, di ko papakita yung pagtanda ko na. Joke lang. Totoo guys. Di yun joke. Nagugulat kayo kung anong mukha ko dito. Malapit ko ng birthday. July, June, May, June, July. Yun na, malapit. Malapit na. Bukas may meeting. Kasi may iba na yung school ko da ngayon.
Andito sa Windows 11.
Hindi na brown. Kasi yung dati brown pa uniform ko. Ngayon parang skin na brown na uniform, ganun. Ganun lang guys. Bye.